Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng
Malapit na maluto ang ating tocino.
tocino, chicken tocino for lunch. Okay? So guys, ayan na. Kumukulo na ang ating pritong tocino. Ang partner niyan guys, pag naluto yan, magpiprito din ako ng talong. At saka
Guys, baliktarin na natin. Tingnan natin. Ay, hindi pa brown. Kailangan brown siya.
konting cucumber salad para may kahit papaano may match tayo na kahit papaano mayroon tayong gulay, di ba?
Brown natin para medyo sunog-sunog ng konti, masarap yun.
O, di ba? Yan. Maya-maya lang pag naluto na yan, piprito tayo ng talong.
Yan, brown na siya.
Tapos gagawa na rin ako ng cucumber salad. Alright? So kayo guys, anong plano nyo for lunch sa mga bahay nyo? Anong lulutuin nyo para sa tanghalian? Ako ito lang, simpleng lunch lang, simple lang. Medyo
Hindi naman ang ano.
umuulan-ulan kasi, kaya yan lang ang inano ko. Yan ang madali lang lutuin. Saka na lang tayo magluto pag okay na yung panahon. Medyo tinatamad ng konti, di ba?
Ayan guys, lutong-luto na ang ating chicken tocino para sa lunch.
So, sabagay, masarap din naman yan. Masarap din naman yan, ano natin,
Bango.
tocino. Paminsan-minsan.
Brown natin. Gusto ko medyo brown yan.
Paminsan-minsan yung ready-made ang lulutuin natin. <laughs> Inabot ng katam eh, di ba? <laughs> Yan. Sarap niyan. With matching pritong talong and
Brown natin para masarap. Medyo sunog-sunog ng konti.
cucumber salad, di ba? Para sa dalawang tao. Dalawa lang naman kami ni Palalab ko guys, kakain yan. Kaya, yan, unti-unti lang niluluto namin. Para sa dalawang tao lang talaga. Diba?
Luto ito para mag-brown.
So,
Brown pa lang yan.
ayan.
Okay guys, ready na. I-off na natin ang fire. Luto na ang ating chicken tocino. Alright, bye! Hey guys, to today's video, gagawa tayo ng salad na cucumber.
Alright guys, magbabalat tayo ng cucumber.
Okay?
Alright. So yan, gagawa na ako ng salad, cucumber salad.
Ito na natin.
Yan. Unti lang din kasi dadalawa lang naman kami kakain.
Tocino for lunch. Ulam namin ni Palangga ngayon ay tocino.
Paunti-unti lang kahit papaano, kahit tatlong klase, basta paunti-unti lang yung kaya ubusin.
So, gagawa tayo ng salad.
Kasi walang kakain pag ano eh, may tira.
Cucumber salad.
Yun, yung aso namin pag natira, share na lang namin sa aso. Yan. Mahilig kasi ako sa ano, mahilig ako sa cucumber salad.
Ayan. Buksan muna natin.
Mga salad, mahilig talaga kami. Minsan, ano ang ginagawa kong salad?
Gawa muna tayo ng
Radish. Radish salad. Sarap din yun.
sauce.
Pero lemon ang pinaka-dressing niyan.
Dressing
Yan yung cucumber salad.
ng salad.
Simple lang din. Brown sugar.
Cucumber salad.
Tapos, lalagyan ng salt.
Ito, brown sugar.
Salt and pepper. Tapos,
Paminta.
asin.
Pamintang durog.
Yan. Lalagyan ko ng paminta.
Yan.
Tapos, lagyan ng asin. Yan.
Tapos, salt.
Suka. Lalagyan ng suka.
Kunti lang na salt.
Maasim na suka.
Yan.
Sarap na niyan, guys. Pero kung minsan, pag may ano ako, radish.
Okay. Tapos, lalagyan natin ng
Radish naman ang ginagawa kong salad.
suka.
O kaya, ano,
Yan.
tawag nito, sprout na, ano, munggo.
Tapos ko na. Ito na ang ating dressing, guys.
Ini-sprout ko yan sadya. May marami akong recipe ng salad kasi mahilig ako sa salad.
Paghalu-haluin para matunaw yung ano, brown sugar.
Oo. Minsan, ano, carrot salad. Carrots na may, ano, dinikdik na mani.
Parang dagdagan din natin ng konting suka.
Dinikdik na mani. Tapos may, tawag nito, orange.
Okay. And then, hiwain natin tong cucumber.
Ni-slice na orange. Tapos ang dressing naman niya, mayonnaise, salt, tapos mag-ano ka ng, tawag nito, mani, yung didikdikin na coarse yung mani, yung hindi naman pinong-pino. Ay, napakasarap. Kahit yun na lang ang kakainin mo, guys. Oo. Hilig talaga ako sa salad. Minsan naman, yung ano, yung Greek salad, yung mix na iba-ibang ano, cucumber, may lettuce, mga hindi ako masyado noon.
Yung ganito lang ang gusto ko. So, yan yung ating pananghalian.
Okay. Ano guys, ihulog na natin dito sa dressing.
Bali, tatlong klase. Kahit papaano, meron tayong konting gulay-gulay, di ba? Kasi pag tocino lang, nakakaano naman, walang gulay. Kaya partneran na lang ng pritong talong at saka ano. Pinartneran ko na lang pritong talong at saka konting salad.
Haluin natin. Ayan na oh.
Kasya na yan sa amin. Dadalawa lang naman kami kakain. Di ba? Alright.
Tikman natin. Sarap. Okay guys, ang next natin na lulutuin na partner sa tocino ay magprito tayo ng ilang pirasong talong. Alright? Update ko kayo. So guys, magpiprito tayo ng talong, dalawang piraso. Partner natin sa tocino for lunch. Alright? Dalawang piraso lang kasi dadalawa lang din naman kami. Kuhain natin ng tatlo. Okay guys. Doon na tayo sa kabila. So guys, magpiprito tayo ng ilang pirasong talong. Partner natin sa tocino. Alright?
Alright guys. Magpiprito na tayo ng talong. Yan na. Dalawang pirasong talong lang yan. Para sa dalawang tao lang din talaga. Diba? At least merong konting ano, gulay. Hindi yung puro tocino lang. Kahit papaano may konting gulay.
Kuha tayo ng
Ayan. Plain lang yan, walang asin.
dito sa cabinet. Pambaliktad.
Yan. Pag naluto yan eh, mainit-init pa eh, kakain na kami ng tanghalian ni palalab ko.
Baliktarin na natin. Ayan, tama-tama brown na siya.
Yes. Masarap kasi pagka mainit-init pa ang ano, food. Kain na kami diretso niyan. Opo. Ang talong, talong, talong. Ayan, baliktad na. Babaliktarin na natin.
Oh. Ayaw mo magpabaliktad ha.
So, ayan guys, brown na siya. Lapit na maluto. Pagluto niyan, sibugan na. Pagkaluto niyan, pritong talong, sibugan na, di ba? Okay guys, luto ng ating pritong talong. Oras na para mananghalian. Yan, tatanggalin na natin. Tapos isi-set natin yung lamesa. Kakain na.
Yung brown natin para masarap yung medyo brown. Ayan. So guys, tanggalin na natin. Baka masunog.
Yan guys, tatanggalin na natin.
Off mo ng apoy.
Food is ready. Food is ready for lunch.
Malakas lang ang talong sumipsip ng ano eh, mantika. Tingnan mo oh. Yan. Ayun, tapos na.
Ayan guys, tapos na ang ating pritong talong.
Oh. Siset na natin yung lamesa. Kain na tayo. Ayan na.
Ayan na guys, yung ating niluto.
Kumakain na si Palalab.
Kain tayo! Lunchtime na, lunchtime! Kain!
Kain na guys. Kain tayo. Thank you for watching. Bye!